Noong dekada ninety, may isang lumang paaralan sa probinsya na hindi na ginagamit. May sira-sira na itong bubong, mga basag na bintana, at sahig na lagas ang kahoy. Sabi ng matatanda, may mga kaluluwang naiiwan daw dito dahil dati itong ginamit na evacuation center noong panahon ng giyera. Isang gabi, may tatlong kabataan ang naghamunan na pasukin ang paaralan. Ang kondisyon, kung sino ang unang lalabas ay tatawaging duwag. Hawak ang flashlight at cellphone, pumasok sila. Habang naglalakad, narinig nila ang tunog ng chalk na sumusulat sa pisara. Nang silipin nila ang lumang silid-aralan, may mga salitang nakasulat, "Umuwi na kayo." Pero wala namang tao. Nagkatawanan ang dalawa, iniisip na baka hangin lang. Pero napansin ng isa, may bata na nakaupo sa likod, nakauniporme pa ng luma, at nakayuko habang nagdo-drawing sa papel. Nang tawagin nila, dahan-daang tumingin ang bata. Maputla ang balat, at kulay itim ang mga mata. Nagulat sila at sabay-sabay tumakbo palabas. Pero ang isa, nang lumingon, nakita niyang nakasunod ang bata sa pintuan, nakasilip lang, at pabulong na nagsabi, "Wala pa ang klase, huwag muna kayong umalis." Pagbalik nila sa baryo, kinwento nila ang nangyari. Sabi ng matatanda, matagal nang may ulat ng batang estudyante na nakikita sa lumang paaralan. Isa raw itong batang hindi nakaalis noong nagkaroon ng sunog sa gusali ilang dekada na ang nakalipas. At hanggang ngayon, may mga nagsasabing kapag dumadaan sila sa lumang paaralan tuwing gabi, may naririnig silang mga batang nagtatawanan, tunog ng tsinelas sa kahoy, at minsan, may maliit na boses na nag-aanyaya. "Pasok na kayo, magsisimula na ang klase."